So good morning mga kulikot, so, update lang. Ito, yung ginawa nating burner stove, yung used oil stove. So yung pinaka sa hangin niya, yung chamber niya sa hangin nasira na. So sa katagalan, ito na manipis na, nasira na nga siya. So, papalitan natin siya. So, ito, nakalas ko na. So ito mas maganda pag nakakalas siya, na mapapalitan mo. Nakalas ko na siya. Yan. So, almost 1 year na rin. Almost 1 year na rin siya na nagamit natin bago nasira to, lampas na 1 year. So simple lang siya kalasin. Vice grip lang, tapos ikutin lang. So medyo konti pukpok kasi nag-lock na nga siya. So nakalas naman. So ito. So ngayon, nakakuha din tayo ng tips paano gawin na kung paano talaga yung tamang paggawa o paano talaga yung maganda sa ganito, sa used oil burner stove, ano? So yung maganda talaga, dapat talaga makakapal. So pag manipis lang yan, ayan, tulad niyan, every magbabaga siya, nababawasan siya. So dapat kung bibili kayo ng ganito, kung mas makapal para magtagal siya. Kung manipis lang itong burner natin, so yun, wala na yan, pudpud na. Papansin nyo, yun, no? Nababaklas siya every magbabaga siya, nababawasan siya. Dati sobrang kapal na niya, ngayon ang nipis. So, tips lang, no? Mga kulikot, dapat makapal. Kung bibili kayo, kung gusto nyo magtagal, dapat makapal. So bibili lang ako nito, 3/4 na nipli. So 3 ang haba siguro o 4. So bibili lang, tapos bubutasan natin siya ulit. So 1 year na paggamit, no, mga kulikot. So humigit na 1 year nung nagawa ko to. So may tindahan kami, kailangan namin magpakulo. So 1 year ko na siyang ginagamit niyan. Wala naman naging problema, malakas naman siya. So nung una, ito, hindi ko pa na siya naayos. Wala siyang pababa na papunta sa baba na hangin, pa-side lang lahat butas niya. So, medyo mahirap siya doon, medyo mahina siya. Pero nung nagawa na natin ng pababa na hangin, malakas na siya. So sa 1 year, wala naman naging problema. Ito lang yung naging problema, medyo mahirap siya sindihin. So kailangan painitin mo pa siya. Kailangan painitin. Kahit mga 20 minutes o 15 minutes, painitin siya. So yung tips ko dyan, bumibili ako ng diesel. So lalagyan ko muna siya ng papel-papel, tapos diesel, kahit ilang cup na diesel, 3 cups. Tapos pabayaan ko muna siya nasusunog.
Pag mainit na siya, dun ko siya bubuksan. Lalagay ko na ng blower niya, pabayaan ko muna siya. So, lalagyan ko ng konting mantika na o langis dun sa chamber para uminit na rin kasama nung diesel. So, pag nag-operate na siya, mainit na, okay na. Dito na lang tayo magkakaproblema. Problema na lang nun lagi, ito. Minsan, palagi namamatay yung pumapatak. So, pag namamatay yung pumapatak, namamatay din siya. Pag nag-continuous yung patak, maganda rin sana siya. So, lagi kong problema yon. Namamatay siya, so lagi kong ginaganon para tumulo siya ulit. Yun lang yung naging hassle. So, tiyaga-tiyaga lang, ano, para makatipid ka. So, yung lagi namin ginagamit, mantika, use oil, mantika, cooking oil. So, gagawin ko, bago ko isalang, bago ko gawin dito, papainitin ko muna siya sa stove. So, sa lahat ng ano, sa 1 year, okay naman lahat siya. Yun nga lang, yun iba, yan nga, yung ito yung pinaka problema. Kaya ito, gusto kong i-upgrade. Lagyan ko sana ng pressure o anong maganda para mag-continuous yung patak niya. So, pag nagawa ko yon, i-update ko na lang kayo. So, ngayon, magbase muna tayo dito sa sira niya. Papalitan na to, nipli lang to, tapos bubutasan lang natin. Tungkol naman sa blower niya, no, yung blower niya dun sa ano, yun pa rin yung binili ko. So binili ko lang yung sa Lazada, sa una sa video ko, meron na yon. Nandun na yung saan ko siya binili, linagay ko sa video muna. So wala naman naging problema. <laughs> Tsaka yung power supply ng 12 volts, 1 year na ginagamit, hanggang ngayon malakas. So walang problema sa mga yon. Good na good yung mga yon. Wala pa, 1 year, walang nasira, wala lahat. Mga blower niya dito, yung ganun. So, good pa yun, matibay yung mga yun. Ito naman kulikot, nakabili tayo ng nipli. 45 lang siya. Wala na mas makapal dito. Ayan na daw. So, bubutasan na siya. Siguro, pangit pa naman ng thread. Hindi na uso kasi ngayon yung ganito, kaya medyo pahirapan na maghanap. Palagay muna natin. Tapos puputulan natin. Hanggang doon. Tapos, bubutasan natin siya. Puputol niya hanggang dito. Butasan natin. Ito. Ito. Kabi-kabila lang yung butas. Dito. Dito. Tapos dito. Tapos dito. Ayan. Siguro pwede na yan. So, putulan ko muna.
So ito na yung anim please. So pinukpok natin, sinarado na sa taas para hindi na tayo gumamit ng cap. So mas maganda pag walang cap kasi mas maluwang yung ano niya, maluwang yung sa chamber niya, mas maluwang yung maapoy. Pag mayroon, konti lang yung apoy sa gilid. Sinarado natin. So i-grinder natin this, cutting disc. Pambubutas natin, cutting disc. Yan. Tapos pupukpukin natin yung cutting, yung pinag-cutting disc. Pupukpukin natin. So pakita ko sa inyo, cutting disc ko muna. So ito na mga kulikot, na cutting disc na siya. So ayan yung boots na paba. Ayan. Para hindi na mangailangan ng barena. So ito na lang. So itong apat, pupukpukin natin dito sa ilalim para mayroon siya pababang butas. Parang papunta dun yung hangin sa baba para parang tatamaan yung mantika para parang nahahalo siya. Mas lalakas yung apoy niya. So ganito yan. Yun. Tapos pupukpukin natin dito sa baba. Huwag yung puputulan ng pasalapsap kasi hindi rin bababa. So dapat talaga pukpukin tong isa para pababa yung hangin. Siguro dati kailangan na tagahawak kaso wala. Pero lang natin ito. Sabi, kita. Pupukpukin ko muna mga kulikot. So, pinukpok lang. So butas, tapos pahawak, pukpok. Yan. Pukpukin na. Meron ganito. Yan, pukpukin dito. So ayan, nakita nyo, pailalim na butas yung apat. Yan, pailalim. Yun. Yan. So kailangan yan para parang na, ano yung mantika sa ilalim, parang na nagagalaw, para mas malakas siya. So ilalagay na lang. Yan, tapos mamaya testingin natin. So ilagay ko muna, tapos painitin ko, testingin na natin. So ito na mga kulikot. Nalagay na. So tinanggal ko na yung sa rehas dito kasi para malagay na lang yung apoy niya. So dito na lang siya nakapit. So nalagay na. So lalagay ko muna ng ano pang papel tsaka yung ang pangpainit. So painitin natin pag naglilib na siya, papakita ko sa inyo.
So, ito na siya, mga kulikot. <laughs> Malakas. Yan, so kahit red dyan, di naman siya masyado nag-uuling. Sakto lang, di naman yung parang kahoy yung ginamit mo. So, ayun yung silbi ng ano. Ayun, yung sa ilalim natin ano, kung nakikita nyo, nagbabaga siya sa ilalim. Yan. Matinding maubos yung ano niya, yung oil niya kasi nga meron siyang pailalim na butas. So yun yung silbi no, para lumakas pa siya lalo. So yan, sana nakatulong na yung video ko, mga kulikot. Ayusin ko lang, tuminto na naman yung pagpatak niya doon. Yan. So lagyan muna natin para makita. Kung pumatak, tingnan nyo pag may pailalim siyang butas, agad ubos yung oil. Agad, agad na nasusunog niya yung oil. Malakas niya. So yan. So next video na naman kung ano na naman pwede natin kalukutin. So salamat sa panonood.